Hello guys, ayan, share ko naman yung swimming pool. Ayan, ang anak ko ay kasama niya yung mga classmate niya. Happy siya today. Sabi niya, wag ko raw siya videohan. Kaya umalis ako. Kasi ayaw niya na magpapabideo. Hindi siya sanay mag camera. O sayang naman, ayaw niya magpabideo. Ayan po yung mga friend niya pa. Kaklase niya si Jenna. Ayan sila Sophia, yung mga friend niya. Niya Candice. Ayan, happy sila kasi open ang swimming pool. Kaya enjoy sila kahapon sa birthday. Ayan yung asawa ko, siya po ay nagbabantay ng mga bata. Ayaw namin na iwanan na walang kasama yung bata kahit may lifeguard. Diyan ay hindi kami sanay. Kaya ayan siya, oh. Diba, supportive talaga ang asawa ko. Ayan ko, nakausap niya ang lifeguard. Dati pong lifeguard ang asawa ko. Ngayon ay hindi na. Diyan siya nag-lifeguard dati nung kabataan niya pa. Ayan si Samsam, ay Step. Ayan, napakaganda ng tubig. Ang ganda-ganda rin ng weather. Kahapon, hindi umulan, kaya nagamit ang swimming pool. Thank you, Lord, sa blessing. Ayan, hindi umulan. Hindi na hindi si Kike. Happy raw siya kasi nagsidating naman yung iba niyang classmate. Dati walang dumating na classmate niya. Ngayon may naman dumating na friend niya. At saka si Hansi. Ayan, thank you sa nagpunta sa birthday ng anak ko. Na-appreciate ko po lahat yun. Ayan. Ang aking mabait na asawa. Kaya, pag kayo ay hahanap ng apam, ang piliin nyo ay mabait. <laughs> Kasi, para magandang buhay dito sa Amerika. Kasi, pag hindi mabait ang asawa, Diyos mio, nakaka-stress. Okay, basta yun lang po. Thank you for watching sa lahat ng aking video. Ingat, ingat. God bless you. Bye.